Sa pag-iwas sa sunog. Ano ang maaari nating maitulong? Tanungan ina.
Tanungin.
Tanungin ina Natin ang ating
natin. mga
mga bato sa sarili. Iniulat na po
80
iti ra
porsyento
porsyento
ng
ng
sunog
sa natio
National
National Capital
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 Region
Region Ion no o ng Noong ng Noong ay sa na Sanhi ng kapabayan.
Noong. Noong. Sanhi. Yaan.
Yaan kalima
Halim.
Halim bawat Bawa nito ay ang naiwas naiwang nakasina Sinda Ding ka Kandal Di at
Bawa. Sin. Ding. Kan. Di. Kandila.
Kandila. Bukas na kalan sa simula ng taong sulodiga Sunog na ang naitala sa nitala
Sunog.
Ari, ari,
An.
Ano to?
Ari-arian. So, sabi, basahin mo ulit.
Ari, ari, an, ay bago.
Ito, ito, ito muna yun.
Ito ay bago pa dumating ang
Buwan.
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 Buwan ng Marso ang
Marso. Buwan ng Marso.
Ng Marso nakikipagpulong na sa
Chinese.
Chinese. Sisa Fire.
Fire.
Vulo.
Volunteer.
Volunteer pagpapatupad
Pad.
ng
Fire.
Fire sa Safe.
Safe. Safety awareness.
May papakita ako sa'yo.